So ayan mga katalon, ito na yung nangyari sa sibuyas natin. Hindi inaasahang mangyayari. March 29, 2024, ganito na po yung nangyari. Tuluyan ng inubos ng uod yung pananim natin sibuyas. Ayan o. So mapipilitan tayong ipabunot na siguro bukas to, March 30, 2024. <clears throat> Kahit yung iba hindi pa pwede. Kung antayin naman natin yung iba na mag ano pa, so, mahirapan na rin tong maglaman kasi wala nang dahon, inubos na rin ng uod. So pipilian na lang natin siya. Titingnan natin kung ilan lang yung makukuha natin. Tingnan natin kung makakabawi tayo sa gastos natin dito. So ganun talaga, sugal lang. Ganyan ang kahirap ang farming. May mga natira pa naman dito. Ito, may mga magaganda pang dahon dito sa may bandang may damo. Ayan o. May mga natira pa naman. So, siguro may makukuha pa tayo rito kahit papaano. Ayan o. Ito, medyo mas maganda laman nito, yung may mga dahon, yung maganda ang dahon. Ano. Okay sana kung puro ganito siguro kikita tayo, pero wala. Wala man lang sa kalahati yung maganda ang dahon. Halos mahigit sa kalahati. Meron man maganda ang dahon. Ito hindi na atake ng uod to eh. Yung madamong parte ito. Ano, kung titingnan kung ano yun natin. Ayan o, yung dahon ng sibuyas. Napakaganda. Yan. Kunti lang, hindi maubos ng uod. Ewan, yung anong paliwanag dyan. Kaso nga lang, hindi siya naglaman. Naagaw ng damo yung sustansya o yung abono na nilagay natin dito. Eh, kaya hindi siya naglaman. Meron man, pero hindi lahat. Meron din mga may laman, pero hindi lahat. Karamihan walang laman. Ayan o. Kasi pag hindi bilog yung laman, reject na siya. Siguro Nahirapan tayo makabawi dito. Kahit sa panggastos lang sana, pinanggastos lang sana. Walang, wala. Talagang ganun. Talagang ganun. Sugal. Kung hindi sana nasira ng uod, eh, malamang makakabawi sana tayo. Ano, dito wala na talaga, ubos na rito. Ano, wala na. Yung iba, binunot na namin kasi pati yung laman niya, kinakain na ng uod. So, imbis na masira, binunot na namin para kahit papaano mapakinabangan. Ayan, oh. Ito yung pinakita ko noon na pinapatubigan ko na may dahon pa. Ngayon, totally, inubos ng uod. Kahit anong spray ang gawin natin, umaga hapon, talagang hindi maawat yung uod. Inubos pa rin nila. Kahit na anong gamot, kahit na mamahaling gamot, wala. Hindi nila pinapakinggan. Ganun talaga, pag once na umatake ang harabas sa sibuyas, ala na. Goodbye. Swerte mo kung makaligtas. Pero sa atin, wala. Sana lang ay may makuha tayo rito kahit bawi-bawi man lang. Hindi tayo kasi nalagaan natin ng gusto. Wala pa rin. Ganun pa rin ang kinalabasan. Inubos pa rin ng uod. So, ayan. March 29, 2024. Ganito ang nangyari sa dating magandang sibuyas natin. So bukas, papabunot na natin to bukas. Titingnan natin kung may makukuha ba tayo, kung makakailang red bag tayo. So update ko na lang kayo pag bunot bukas, pag nagpaani bukas. So sana makakuha tayo kahit ilan lang.
Pamalit sa pagod natin, bayad sa pagod natin. So, yun lamang po mga katalon. Update ko na lang kayo sa susunod na video natin pag nagpaburas tayo bukas, March 30, 2024. So, sa mga bago lang po sa channel natin, ngayon lang nakapanood sa mga video natin, pasubscribe naman po. At click na rin ng bell icon or notification bell para ma-update kayo lagi pag mayroon tayong i-upload na bagong video. Maraming salamat po sa panonood. God bless sa ating lahat.